Tingnan nyo to, mga lodi. Galing nga ako sa isang okasyon at nakapag-sharon ako nito. Grabe no, hindi ko na nga ito pinlastic dahil malalaman din naman na nag-sharon ako at eto, tinadtad ko na nga ito at gagawin natin itong lechong paksiw. Lechong paksiw sa Mang Tomas, wow! Dahil first time ko nga magluluto, kayo nang bahala kung tama ba ang gagawin ko ha. Ito ngayon nung kumukulo na yung mantika, inilagay ko na agad yung sibuyas. Pero ang totoo niyan, wala talaga akong mai-content kaya ikinontent ko na lang itong pagluluto ko ng lechong paksiw. <laughs> Grabe naman kasi, napakahirap talagang gumawa ng content. Ang hirap mag-isip. Tulad mo, ikaw lang lagi ang nasa isip ko. Wow! Sarap! Tapos kung ilagay yung bawang at sibuyas, ito, halu-haluin muna natin. Pero hindi naman natin susunugin. At maya-maya pa nga yun sa tansya kung pwede nang ilagay yung lechon, eh, inilagay ko na nga ito. Dahan-dahan nga lang ako sa paglalagay dyan kasi napakadulas lagi nitong aming kawali at saka hindi maganda yung aming kalan. Dahan-dahan din ako sa paghahalo dyan kasi baka naman manlagas yung ating lechon. Maya-maya pa nga inilagay ko na itong 1/4 cup of soy sauce. Wow, naka-English din. Tapos nilagayan ko rin ng isang kutsarang asukal. Siyempre naman lalagyan din natin ito ng seasoning ano, para mas maging masarap yung gagawin nating lechong paksiw sa Mang Tomas. Pagkatapos nga ng lahat ng ngayon, ilalagay ko naman itong suka. Huwag nga pala nating haluin pagkalagay ng suka at ating tatakpan sa loob ng 2 minuto. Tapos nga ang 2 minuto ay tinanggal ko muna itong takip. Hinalo-halo ko naman ito ng dahan-dahan. Tapos lalagyan ko naman ito ng kalhating tasang tubig. Tama na siguro itong kalhating tasang tubig no, kasi pag dinamihan natin ay baka maging sinigang na yan. <laughs> Halu-haluin lang natin ito pagkatapos nating lagyan ng kalhating tasang tubig at syempre tatakpan na ulit natin ng 1 minuto. At matapos nga ang 1 minuto, ito atin na ulit tanggalin ang taklob at syempre titikman na natin kung may lasa na ba o masarap na ba yung ating luto. Eh kahit nga hindi ko ito natitikman ay parang napasarap na para sa akin no. Kita nyo naman ang sabaw niya. So titikman ko lang ito mga lodi. At nang natikman ko nga siya ay masarap na kahit wala pang Mang Tomas. Syempre bago tayo matapos, lalagyan muna natin ito ng Mang Tomas. Syempre mas masarap ito kapag nilagyan natin ng Mang Tomas. Bali kalhating boteng Mang Tomas lang nga pala ang inilagay ko dito. Ala, teka, ba't ganun? Parang meron ako nakitang merong ngipin eh. Tinanggalan ko na yan eh. Ala, may nakaligtaan yata ako. Ala, bahala na eh, nandyan na yan eh. So, halu-haluin na natin ito. At sa palagay ko na may kahit ganito ay napakasarap na ng aking luto. At matapos ko nga itong haluin ito, tingnan ninyo, wow! Parang ang sarap niya. So, takloban ulit natin ng 1 minuto. Pasensya na nga pala kayo sa aming taklob kasi napakalaki oh. Sakop na sakop niya yung aming kawali. <laughs> Makalipas nga ang 1 minuto, eto na siya. Wow! Ang sarap kumain. So, tikman na natin. Sino nga mga lodi, at eto na yung ating paksiw na ulit, yung paksiw sa Mang Tomas at parang ang sarap niya. Wow! So for the very first time ngayon lang ako nagluto ng lechong paksiw ha. At yung sabaw na iba ay nandoon. At yan, wala nga kasi kaming malukong na sadyang malukong kaya hindi ko nilahat yan. So tikman na natin. So tikman ko muna yung sabaw. Titikman ko kung perfect yung luto ko.
Wow! Wow, ang sarap! Okay, so, tikman ko. Yung laman. Perfect! Ano, ang sarap, mga lodi. Oh, grabe. Ang sarap niya. Tara, kain tayo.